Police Regional Office three nagpakalat ng dalawang libong night patrollers sa gitnang Luzon. Mabati sa balita si Johnny Reblando.
Abante Radyo Live Report.
Johnny!
Ini, inilunsad ng uh, Police Regional Office three ang, uh, ang mas pinaigting intelligence-led at uh, target-specific sa mga operasyon upang mapalakas ang seguridad at maiwasan ang mga illegal na aktibidad sa mga critical at mataong lugar sa gitnang Luzon. Ayon kay uh, Police Regional Office three Director Brigadier General uh, Jean Fajardo, ang deployment ng mahigit dalawang libong night patrollers ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng P N P para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan alinsunod sa marching order ni Pangulong Bongbong Marcos para sa isang ligtas at uh, disiplinadong bansa. Ayon kay Brigadier General Fajardo, ang mga pinalakas na operasyon na ito ay di- di- direktang tugon sa panawagan ng ating Pangulo para sa mas ligtas na lipunan. Simula noong gabi ng uh, May twenty-eight, higit dalawang libong night patroller ang idineploy sa mga urban center, kabisera ng mga lalawigan, komersyal na distrito, transport terminal at iba pang matataong lugar sa rehiyon. Binuo ang mga ito ng uh, maneuver force mula sa iba't ibang police provincial offices at regional mobile force battalion. Ang mga night watch patrol teams ay nakatuon sa pagbibigay ng seguridad sa mga manlalakbay, motorista at mamamayang nasa lansangan tuwing gabi. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.